Una, simula mo sa ulo. Tapos, sa baba. Try mo na. Hindi na. Pero paano si nanay? Mahal ka niya. Sasaktan siya pag nalaman niya nangyari sa atin. Walang makakalam nito. Alis na tayo. Hindi ko iiwan ang nanay. Sa umpisa ng pelikula, nakita natin si Libay na abala sa kanyang business na pagawa ng palayok. Si abi naman, ang anak niya, ay nag-aaral pa sa high school. Araw-araw pagkatapos ng klase, Palagi siyang sinusundo ng kaibigan niyang si Gab. Habang naghahapunan, nag ang mag-ina tungkol sa pag-ibig. Sinabi ni Libay kay Abi na wag muna siyang mag-boyfriend hanggat hindi siya nakakatapos ng kanyang pag-aaral. Tumawa si Abi at sinabi na wala pa naman siya balak makipagrelasyon. Natuwa naman si Libay sa narinig dahil ayaw niyang matulad sa kanya na maagang iniwan ng asawa. Isang umaga, tinuruan siya ng kaibigan niyang si Candy kung paano ang wastong paggamit ng tambucho ng lalaki. Tumanggi si Abby dahil wala pa siyang alam sa mga ganong bagay, kaya tinawanan siya ng mga classmate niya at iniwan siya sa tambayan magisa. Habang sinusunod ang tinuro sa kanya kanina, bigla namang nahulog ang kanyang ice candy. Biglang may lumapit na lalaki at inabot ang panyo para punasan ang dagta sa kanyang uniform. Umalis agad ang lalaki nang makitang paparating si Gab. Hindi naman niya inaasahan pero ang pagkikita nila ay nag-iwan ng pagkahumaling ni Abby parang may kakaiba siyang naramdaman at nagsimula pantasyahan ang lalaki sa kanyang isip. Kinabukasan, inabangan niya agad ang lalaking nagbigay sa kanya ng panyo pero di niya ito nakita. Nakita ni Gab na malungkot si abi kaya't hinatid niya na ito pauwi. Pagkatapos magtanghalian, nagpaalam si abi na magbibisikleta saglit. Habang nasa kalye, bigla siyang natumba sa kanyang bike. Sa kanyang pagkahulog, biglang dumating si Jerick ang lalaking nagbigay sa kanya ng panyo kahapon. Tinulungan siya nitong tumayo, kinilig si Abby sa pagiging gentleman ni Jeric. Agad na nagpaalam si Jeric at sinabi kay Abby na mag-ingat na sa susunod dahil hindi palaging may tutulong sa kanya. Sa kanilang tambayan, umamin si Gab ng kanyang pagmamahal para sa kaibigang si Abby. Pero nireject siya ni Abby dahil hindi siya nakapag-aral at tricycle lang ang kabuhayan niya. Iniwan niya si Gab na nasaktan. Bago umuwi, Biglang lumitaw si Candy at niyaya si Gab na magbahay-bahayan dahil walang tao sa kanilang bahay. Pero sinayang lang ni Gab ang pagkakataon na ito at umalis. Pagdating ni Abby sa bahay, nagtaka si Abby kung bakit naroon si Jeric sa kanilang bahay. Natuklasan niyang si Jeric pala ay isang pastor at bagong kasintahan ni Libay. Bago matulog, narinig ni Abby ang mga ingay ng dalawa sa kwarto ni Libay. Dahilan para lalo siyang maingit. Kinabukasan, Narinig ni Abby na may naliligo sa banyo. Lumapit siya at nakita si Jeric na naliligo. Ngumiti si Abby at nagsimulang mag-imagine ng isang romantikong tagpo kasama si Jeric. Biglang napalingon si Jeric kaya napatakbo si Abby sa gulat. Kinuwento ni Abby kay Gab ang pagkagusto sa pastor. Subalit tinawanan niya lang ito dahil boyfriend iyon ng nanay niya. Nabwisit si Abby kaya sinabi niyang never magiging sila ni Gab sabay umalis. Lumitaw na naman sa eksena si Candy at inaya siyang magjugjugan. Dahil nakulitan sa kanya, tinalan niya si Candy sa kagubatan at sinimulang ang mainit na tagpo ng dalawa. Mas lalong nagtiwala si Levi kay Pastor Jeric dahil sa mga aral nito. Isang umaga, kailangan ni Levi na maghatid ng mga palayok sa malayo, kaya iniwan niya si Abby kasama si Jeric para makilala ng mas mabuti ng dalawa. Napaka-gentleman ni Jeric, kaya lalong nahumaling sa kanya ang dalaga. Nang maglaon, tinuruan ni Abi si Jerry kung paano ang tamang paghulma ng palayok, subalit maitim pala ang balak ni Jerry kay Abi na ilang nung una si Abi, ngunit sa huli ay pumayag ito, subalit nahuli sila sa akto ni Gab, kaya mabilis siyang tumakbo sa gulat, inutusan niya si Abi na kumalma, at nakiusap na walang dapat makaalam ng sikreto nila. Dumiretso sila ng banyo para ituloy ang naudlot na bakbakan kanina. Sa huli matagumpay na naisa katuparan ng peking pastor ang pagpitas sa bulaklak ng dalaga. Kinabukasan pinuntahan ni Abi si Gab sa tambayan para hindi magsumbong kay Libay si Gab tungkol sa nalaman nito. Inuto niya at hinalikan niya si Gab. Dahil sa nararamdaman ni Gab para kay Abi pumayag si Gab na magtayo ng poste ng Meralco sa bukid ni Abi. Pagsapit ng gabi, pasikretong nagararo ang peking pastor sa bukid ng dalaga. Kapag wala si Libay, matagumpay silang nakakapagtsoktsakan. Isang umaga, nagpaalam si Jeric na hindi siya makakauwi ng ilang araw dahil sa pagtuturo ng aral ng Diyos. Sumama bigla ang pakiramdam ni Abi at biglang natumba sa sahig. Pagkagising, umamin si Abi na nagdadalang tao siya. Labis na ikinagulat ni Libay sa natuklasan, si Gab, na tunay na nagmamahal kay Abby, ay nagpahayag ng kanyang pagpayag na panagutan ang sanggol at pakasalan niya. Nagalak si Gab nang pumayag si Libay Sinabi ni Libay na kailangang tumira ni Gab sa kanilang bahay at ikakasal sila kapag nasa tamang edad na sila. Samantala ang bulaang pastor na si Jeric ay patuloy pa rin sa pagpanggap na walang alam. Dahil sa pagpayag ni Gab, hindi mapakali si Jeric. Nilamon siya ng selos, kaya't nagpunta siya sa kwarto ni Abby habang natutulog si Gab para pilitin siyang tumakas kasama niya. Nang maglaon habang namamasada, napansin ni Gab ang isang babae na pinipigilan si Jeric sa pag -alis. Nakataka si Jeric, kaya sinundan siya ni Gab dahil sa pakiusap ng babae, pero bigo silang maabutan. Sinama ni Gab ang babae para kausapin si Libay. Pinahayag ng babae na peking pastor si Jeric at binunyag na nabuntis ni Jeric ang anak niya. Dagdag pa nito, ang misyon ni Jeric ay magpakalat ng kanyang lahi sa bawat baryo katulad ng ginawa sa anak ni Libay. Sa wakas, umamin din si Gab na ang tunay na ama sa pinagbubuntis ni Abby ay si Jeric hindi makapaniwala si Libay sa mga naririnig niya. Samantala, sa bahay sinubukan niyang kumbinsihin si Abby na umalis kasama siya. Pero hindi na pumayag si Abby dahil ayaw niya nang saktan palalo ang kanyang ina. Sa sobrang galit, inulit ni Jeric ang kanyang ginawa kay Abby. Mabilis na umuwi si Gab at Libay. Naabutan nila ang peking pastor na umaariba, kaya naman agad na jumbaga ng dalawa. Sinubukang pigilan ni Libay si Jeric, pero malakas ang peking pastor Balak niyang hampasin ng solid na bagay si Ibay, pero bigla namang humarang si Abi dahilan para mawalan ito ng malay. Mabilis na sumibat ang peking pastor, habang umiiyak si Libay at Gab, sinisikap na gisingin si Abi. Natapos ang pelikula sa pagpapakita kay Gab na nakatambay sa paborito nilang tambayan. Nagpatuloy si Gab sa kanyang pag-aaral. Dumating naman si Libay at Labis ang pasasalamat kay Gab dahil sa sobrang pagmamahal nito sa kanyang anak na si Abi. Pinaalalahanan niya si Gab na huwag kalimutan ang kanyang mga pangarap. Masayang nagyakapan sila bilang simbolo ng kanilang suporta sa isa't isa. Kung gusto mong mapanood ang kabuang mga eksena at tsuktsakan, mas mabuting panoorin mo ang buong pelikula dahil mahigpit na ipinagbabawal ni YouTube ang pagpapakita ng mga di -aya ayang eksena. Ang title ng palabas ay Haliparot. Maraming salamat sa inyong panunood. Sana ay mag-subscribe kayo sa aking munting channel. Take care.